Eto na, sigurado, tuloy-tuloy na ang pagyaman ko nito and I claim it. Dapat ganun yung mindset natin. Eto na, another pampaswerte na naman ni Daisy. Ito ha, disclaimer sa mga di naniniwala at mga nega na people dyan. Ayan, pasintabi po sa inyo, pero ako, basta ako, yayaman ako. <laughs> Kapag may mga bago tayong ganitong pampaswerte, ah! Look at that! Dalawa siya. Kailangan always smile, magandang pa ang ating paligid, di ba? Yung tipong i-claim mo na yayaman ka. Yayaman ka, Daisy! <laughs> At sila ay ipapakita ko sa inyo. Ayan, baka gusto nyo ha, baka gusto nyo nito. Grabe yung packaging. Oh, diba? Nakabox na, nakaano pa. Eh, sobrang excited ako dito. Siyempre, pag ganito mga pampaswerte, kakausapin ko na naman to. Yayaman ako, <laughs> di ba? Kailangan ganun talaga. Always be positive dapat ng ating mind. Kasi kung ano yung iniisip mo, kung ano yung, ano yung lagi mong nega yung isip mo, yan yung mangyari sa'yo. Gusto mo ba yun? Siyempre hindi. Wow! Look at the, ay! Meron din siyang ano, swerte rin to yung ano, oh, ladybug. Look at that! Oh, meet Mikoy! Ayan si Mikoy. Grabe! Meron siyang ladybug. Ladybug is also pampaswerte. Upo ka muna dyan, Mikoy. At ito yung isa. Ito naman. Excited na ako. Uy, yayaman ako, yayaman ako. Habang binubuksan ko to, sabihin ko talaga, yayaman ako, yayaman ako, yayaman ako. <laughs> Smile and yayaman ako, yayaman ako. <laughs> Di ba? Eto na, eto na. Wait lang, wait lang. Same to, Mikoy din. Kulay red naman to, na ibang design. Oh, oh, di ba? Papahalik ka na lang talaga. Ito, wow, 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 wow. Wow, look at that. Ay, mali. Dapat dito. Oh, Mikoy! Meet Mikoy! My new pampaswerte mini Mikoy or keychain Mikoy. Ang ganda niya. O M G, look at that! Meron din siyang ano rito eh. Ayan oh, yung ladybug. Oh, di ba mga mima? Ang ganda niya. Grabe. Mikoy, payamanin mo ako. <laughs> Payamanin mo. Ayan, ganyan dapat ang ating mindset. Oh, ayan. Mima, sobrang ganda niya. O M G na lang talaga, Daisy. Grabe, ang ganda. Alam mo, nakaka, nakakabus ng ano, ng pakiramdam na, oy, oy, yayaman talaga si Daisy. Ayan, oh, look at that. Tingnan nyo, napaka-charming ng face niya. Na alam ko, papasok sa akin ng sangkatutak na pera. I claim it, I claim it, I claim it. Oh, di ba, ang ganda. Grabe, ang ganda. Siyempre, ilalagay ko to. Gusto ko sa harapan ng pinto namin. Doon ko siya isasabit. Pwede naman siya sa bag, pero mas gusto ko sa harap ng pinto namin siya ilalagay. O, mga mima, baka gusto nyo ng Mikoy. Marami na akong ganito dito sa bahay namin. Ito yung pinakamaliit na Mikoy. Mini Mikoy. Sobrang cute!